So ito yung itsura ng handle switch ng Raider. Raider carb. So ito siya. Yan yung mga wirings. Yan yung mga wirings niya. Black with stripe white, tapos solid white, solid yellow, solid black, tapos ano ba to? Green o blue? Ito ay green, solid green. Meron ditong yellow na merong white stripe. Ayan siya. Yellow with ano, may stripe na puti. Yan na naman yung may stripe, may mga stripe saka yung itim. Yung black with stripe na white. Yellow stripe na white.
Okay. Ano, handle switch ng Raider. Raider carb. Okay.
Aso, aso, board!
Oh, umusok, boy.
Okay. Alintian, human gina ko ng trabaho ngit.
Sunog, boy.
Na-grounded.
Grounded, boy.
Gina ka tingog po na karon why now?
So, this is it. Ito na yung request mo. Ito ilalagay sa Euro. Euro, ayan.
Aso, aso, board!
Umuusok talaga, umuusok. Talagang grounded to. Yan, para masigurado, boy. Tanggalin yung ano.
Para maklaro na gid nga kung paano para maklaro gid sa paano masunog.
Malaman kung saan yung... Ay! Gaga! Ayan yung linya. Ano to? High and low. Ang high and low niya is
Solid yellow and pure white.
signal light. Ayan, flasher yan. Ito, flasher.
Oh, yeah, flasher lang.
Flasher. Left.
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 Ito mang left. Ito mang left.
Left ito.
Oh.
Left ang black, tapos ang right.
Right. Are.
Ay, parehas mo sila kulay, oh.
Di kay palakat mo na sa dashboard. Palakat mo ning isa sa dashboard kay iya ka reader ni.
Okay. Isa, isa.
Pero karon isa lang gamiton ko.
Ocean blue ba yan o jade green?
Eh, kita mo?
Yan, yan na. Ito ang left.
Gani, kita Ari na ang flasher niya oh. Gani, blue.
Oh, tapos left. Right. Okay, tapos sa busina.
Busina ari green.
Green ang busina.
Green ka garing brown.
Ayan, bahala na magbalik-baliktad yan.
Oh.
Kay busina man yan. Okay, sunog na!
Aso, aso, boy!
Sunog na! Sunog na! Wala ni. <laughs> Sunog na.
Right.
Okay, headlight tayo, headlight. Headlight main ng headlight. Yellow na may
Puti.
puti.
Ang low is green.
Okay.
Puti.
Puti ang low.
Low ang puti, ang white.
Ay.
Ang high.
Tapos, kunin siya, park light, low, high, main.
Park light ang gray. High ang yellow. Main ang yellow na may merong puti.
Puti.
Ayon. Kuha na. So wala na guys, wala na ko ipapaliwanag. Busina na ilagay na lahat. Ito, ano itong itim na may ano.
Ground.
Ground yan, ground.
Pag umabot na kayo ng isang oras, tapos hindi nyo pa nakuha, isa lang gawin nyo.
<laughs>
<laughs> Pagdikit-dikitin mo.
Ayan guys, pakiulit. Oh, pagsama-samahin.
<laughs>
Ayan, ito guys, main.
260 lang libor to.
Ayan. Main ito guys, main wire.
Ano kulay ang left niya dire, pre? Sa signal light niya.
Ay, orange sa kakon man lang to. Ang kulay ng ano is,
Anong kulay pre ang aring dire banda? Ano kulay nga orange?
sige, hila, hila, hila. Hilahin natin ha.
Blue! Blue, orange.
Hindi, orange, orange siya. Orange ang left dito. So sa switch ng Raider, kulay black.
Pure black.
Pure black. Ayun oh.
Di duwa na magduwagi ka tuig nga
Sige, sige, sige.
<laughs> Amo na ni Mahirap
Ano ba ginahintay? Alam mo na kasi lungso kayo ka kung saan nga ginagamit. Dito ka mag...
talaga itong titingga tayo ng
Hulat! <laughs> Ah, dali ba? Interview ta ka. Dali. Oh, sige, interview, interview.
Ara.
Ah, boss, ano boss? Sige, sige. Para sa ano, yung...
Mahirap talaga itong ano ba?
Hindi, blue, blue, sky blue. Sky blue ang placer.
Hindi, ari.
Ay, gray. Gray ang right. Ang right dito is kulay blue.
Kahit hindi tayo marunong, kasi mahal ang bigas, sige na lang, larga na lang.
Oh, mahal.
Pag masunog, takbo lang. Handa mo na sarili mo, punta ka ng barangay.
<laughs> Surrender na.
Surrender mo na kaagad sarili mo, magkita-kita kayo doon.
Ayan, left and right na. Nauna tayo sa signal light.
Laser mo. Conversion ni siya, conversion ni guys, conversion. Alam. <laughs>
Ano yan?
Right signal light. Naguba ako, naguba. Paul?
Guba na. Ang salamin guba na.
Ha?
Guba na ang salamin ko. Ayan. Placer ang blue. Ayan siya. Placer. Diretso sa placer to. Blue sa switch. Gray sa main. Ito, right. Tapos left ang all black. Ayan siya guys. All black, left. Signal light ha. Basta ang main, ito.
Yellow na may stripe na puti. Tapos, blue na may stripe na puti naman sa main. Yan. Yung kulay green, busina. Busina ang kulay green.
Ano ada ang kulay sang iyang busina?
Kulay green. Mamo na. Yan yun. Ito siya.
Magbayad ang Facebook, dapat tunga ka mo ah.
So, ayan na. Sa ilaw na. High and low.
Last na ni. Tape na dason siya, last na ni.
Yan. High. Kulay blue. Sa switch, yellow. Ito, diretso sa dashboard to ha. Ito, low. Low rin ito. Yan na lang.
Tama diri.
Ano, sa wakas, ano?
Oh, sa wakas may nagparehagid ang wire niya kulay. So, ang tama sa gimo ko ari lang.
Ay, puti lang. Ayan lang, tama. Yan lang nasunod.
<laughs> Oh, isa lang.
Kulay white. Kulay white is low. So, yun yung kulay gray.
Wiring na crisscross.
Hindi siya mailagay kasi wala dito. Andito siya.
Ah, bagay.
Ito siya, puputulin. Ito yung park light.
Dito sa piyak niya ko ni.
Ito. Dito.
Hindi na, ito na sa piyak na lang ang switch na magana. Ito ang switch.
Park light. Itong park light sa motor mismo is brown na may stripe na white.
Wala magunting mo papansin ay.
Pagkalupin kay ning tawanan eh.
So ito guys, wala na. Wala na itong sobra. Ano ganito yung black niyo? Ground.
Ground na.
Ground.
Double-double niya.
So wala na to. Ito mga double-double naman lang to.
Pato dapat na sa dashboard pero why man dito man ang switch sa pato sa dashboard sa piyak.
Hindi, andito man ang dashboard oh. Lusot naman na dito yan. A moment of truth. Sige, saksak ang mga wire. Okay, good. Okay.
Pag signal light mo, dapat dito magsiga sa piyak ng motor.
Good.
Hindi dire. Dito dapat na sa magsiga para mabala mga good siya.
Signal light.
Oh, tama na.
Yun na.
Oh, dapat pag left mo sa right magsiga.
Oh, good na. Si right na magsiga, baliktad dapat.
Oh, baliktad dapat para mabala mo kay good banda.
Okay, good. Busina. Busina, boy. Yun na. Sige pa, sige pa.
Eh, doon nadakpan man.
Sige, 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 sige. Busina daw, busina daw. Ayun, oh.
Okay.
Tapos, high and low.
Gasiga ang high beam kag low beam.
High beam and low beam.
High beam lang.
Kakaiba to, may low beam.
Okay na. So, ari na ang moment of truth. Diri na sa last part amo na yung pinakabudlay. Kay basi diri na ni siya magrabada bango. Diri na ni siya magsunog.
Sige, sige. Naka-battery drive. Wow, park light.
Okay.
Baliktad, baliktad, boy.
Park light.
Park light.
Guwapo park light niya, nakakuan siya.
Blinker, blinker.
Okay.
Beer months na.
Na.
Okay, naka
High, high low.
low.
High. Okay.
Okay. Thank you for watching, guys. Sige na.
Oh.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, bala. Sige na. Sige na, sige na.
So ito guys, recap tayo guys ha. Itong ocean blue or jade green is right signal light. Tapos itong gray is spark light. Tapos itong yellow with stripe, main line po yan guys ha. Main line yan sa ano mismo yan, battery galing. Ayan, battery. And then ito, ground connection yan sa horn. Ayan yung black with stripe na white. Ayan, tapos itong solid na ano yellow is high. High po yan, sa ilaw po yan, high. Ayan, tapos itong ito yan, papuntang ano yan, dashboard. Tapos itong blue na ano, solid na blue, flasher po yan. Tapos itong solid na black. Ayan, solid na black, left signal light. Solid black. So this is it. Punta naman tayo dito sa kabila. Ayan, dalawa kasing linya eh pag sa Raider. Pero babaklasin nyo po yan. Puputulin nyo po itong mga sakit na to. Kasi hindi nyo na kailangan yan. Tapos yung solid white is low.